Ngayong araw nga ay matitikman ko yung nagtitrending na lechon horno. At ang kagandahan lang nito mga barangay ay hindi ko na nga kailangan pang lumayo. Dito nga sa may South Signal, malapit sa may Jollibee Triumph, eh may nagtitinda na ng lechon horno. Napakalapit nga lang nila sa pilahan ng tricycle papuntang Magsaysay at Ranger. At pag nakita nyo nga lang tong iskinita na to, ay pasukin nyo lang ito at matatagpuan nyo na yung nagtitrending na lechon horno ng Taguig. Napakasulit nga ng dayo ko mga barangay dahil napakamura lang ng lechon horno nila rito. Biruin nyo sa halagang 100 pesos lang, eh matitikman nyo na yung hindi tinipid na lechon horno. Uy, ito pala yung Kusina Bite. Hi sir, good evening. Sir, ano pangalan mo sir?
Good evening po. Ako po si Ralph po.
Sir Ralph, ano po yung tinitinda nyo rito?
Lechon horno po.
Ano po yung lechon horno?
Ito po sir. Lechon horno po.
Uy, mukhang crispy ah. Paano naging lechon horno yan sir?
Lechon horno po, sa oven po namin siya niluluto.
Sa oven nyo niluluto. Sir, magkano naman po ang isang order niyan sir?
Sir, meron po tayong 100 grams po with chow pan na rin po yun. Tapos meron din pong 200 grams hanggang pataas po.
Oh, sige nga sir, pa-order nga po ako ng 100 grams. Ano kasama doon sa 100 grams sir?
Chow pan po, may sausawan na rin po.
May sausawan na. Sige po sir, pa-order po ako niyan sir.
Okay.
Sir, anong oras kayo nag-open dito sir?
1 p.m. po to 10 p.m. na po ng gabi.
1 p.m. to 10 p.m. ng gabi.
Yes po.
Sir, saan kayo located sir?
Number 3 Luzon Street po, South Signal Village. Near Jollibee Triumph lang po.
Ah, yun oh. Sige oh. Akala ko si sa Quiapo lang may ganito eh. Meron na pala dito sa may ano, sa Signal.
Meron po.
Sige sir, pa-order ako sir ng ano, yung tag 100 pesos lang.
Okay po.
May budget meal po. Oh.
Sir, lechon horno po with chow pan.
Yun oh. 100 pesos oh. With chow pan rice. Okay. Yun oh mga barangay oh. Meron ng lechon horno dito sa may Taguig. Di na natin kailangan pang lumayo pa, no, mga barangay. Ang 100 pesos, eh matitikman na natin yung crispy lechon horno. Yan oh, may kasama na rin yan chow pan rice at sauce. Tikman natin. Crispy ano muna tayo. So, crispy. Siyempre, tikman natin yung may sauce. Panalo. Tamang-tama to, maulan mga barangay. Masarap mag food trip na mga ganitong food trip. Sa halagang 100 pesos lang, eh may chow pan rice na sila. Yan, no?
Tapos sabayan mo pa ng kanilang lechon horno. Panalo sa kanilang sauce, oh. Wow. Tikman nyo. Tingnan nyo.
Yeah.
Lutong.
Sound check.
Panalo to.